Kuhanin mo ang kanyang larawan. Pwedeng I D picture, pwedeng sa cellphone, or pwedeng yung kahit basta ka, nakaprint, pwede po tayong magpa-print. Kung hindi po makapagpa-print, pwede po sa cellphone, or kaya naman pwede po ang kanyang I D basta malinaw po ang kanyang mukha. Pagkatapos mo po itong makuha ang kanyang litrato, pakatitigan mo ng husto ang kanyang litrato. Mag-focus ka pagtingin sa kanyang litrato, lalong-lalo na sa bandang noo ng kanyang mukha. Sa kanyang mukha, pakatitigan mo, mag-focus ka sa bandang noo. Pakakaisipin mo ang taong ito ay kaharap mo lamang. Nasa harapan mo lamang siya at sinasabihan ka niya na mahal na mahal kita. Kailangan yung parang nandyan siya sa harapan mo at parang naririnig mo talaga yung sinasabi niyang mahal na mahal kita. Pagkatapos mo po itong marinig, ma, parang naririnig mo na na sinasabihan ka na mahal na mahal kita, ay bigkasin mo ang ating orasyon ng tatlong beses. Ang ating pong orasyon na bibigkasin ay COROZANO, COROZANO VELUSHIO. Ilalagay po natin ito sa description box. Tatlong beses po ninyong bibigkasin ang ating orasyon. Pagkatapos mo pong mabigkas ang orasyon ay kalimutan mo ang iyong ginawang ritual. Gagawin po natin ito kahit anong araw at anong oras, basta't buo po ang ating paniniwala. Pagkatapos po ninyo itong gawin, parang uh, balik sa normal. Parang balik kayo sa normal na parang walang nangyari at huwag po pong pakakaisipin at tiyak kung sino man ang ginagawan mo nito ay talagang babalik, kukontakin ka niya sa loob lamang ng ilang araw. Ngunit muli, para po lamang ito sa mga taong naniwala dito, kung ikaw ay hindi naniwala, libreng-libre po ninyong i-skip ang ating video.